Naunahan pa namin kayo?
Pinabili kami ng ano eh, pansit at saka yelo eh.
Buset! Kuya!
Eh.
Pabuhat!
O sige, ikaw nagbubuhat yan, ikaw magbuhat ng yelo.
Ha? Iihi na ako. Mi! Hi! How are you? Ha? Mag-swimming ka na? Kanina pa kayo?
Oh, ito,
Kailangan niyo ng tulong po? Kailangan niyo ng tulong po?
Ay, hindi, okay.
Akala namin nauna kayo.
Hi, Kuya! Hi!
Ba't may pansit ka dyan?
Bukas yan.
Gawa mo?
Ah, pre.
Na ano po?
Sabi ka na ubad na, dili mo.
Tapon saan?
Congrats, Abis, to your graduation.
Saan yan, cooler?
Hello, kuya. Sarado ko na to.
Ako yung driver.
Mo na po sila, Panginoon. Sila po'y makakarating dito na maluwalhati at nasa pag-iingat mo po. Lord, ang lahat ng ito ay aming pinagpapasalamat na po at pinupuri ka namin na may, uh, may pasasalamat po. This is our prayer with thanksgiving in our heart. In Jesus' name we pray.
Amen!
Ay, sa inyo, one hour and thirty minutes.
Sandali lang naman. Ten, one minute and one hour lang eh.
Parang, parang yung ano yung nagkausap na lahat.
Kaya na, Kakain mo muna tayo. Pag meron naglumitaw ng message ni ano, may nintay ako sa messenger.
Okay po.
Nilitaw yan dyan, di ba? Oh, kanya-kanya na kukuha ng plato. Ito mga...
Kaya wala ko nag-sit down lang.
Ayan, siya po yung graduate, si Abis po. Graduation pa lang yan.
Thank you.
Ang sexy naman.
Mama, no?
Celia Leonardo. Thank you very much po, Ma'am Odes. Ayan po yung ating philanthropist, si Sir Eugene.
Kain ten.
May hinihintay pa akong ano. Oy, hi ma'am, andito na po kami sa Amaras floor. Ikaw na papasukin. Pasok kayo. Papapasukin. Sa entrance. Sa entrance. Sa may tindahan.
Later, hindi ko pala gagawin yung Dasma, pasensya na wala kaming mababalot para sa inyo kasi binuko agad kami.
Meron din.
Na-reveal na. Sorry.
Asan yung carbonara nyo?
Oh, ay, carbonara.
Parang yun ang take home natin.
Mm-hmm. Parang three years akong hindi nakakain ng carbonara.
Hinihintay ko pa yung mga taga-Atlas, yung mga nineteen eighty na kasama ko sa Atlas. nineteen eighty. So ilan na, ilan years na? forty-four years. Darating sila.
Parang kay Dara mo yun.
Sino?
Yung mga taga-Atlas?
Yung kasama ni Madam, taga-Atlas.
Yung Atlas sa Area one dati, di ba?
Ang kapal ng mukha mo.
May Berlin, may Atlas.
Talagang iaano mo, pa-live ko pa.
Baka kay Dara ni Marshall.
Guys, pamas, ano, pamas report.
Dada ng nanay ko.
Kala ko kay Dara ni Marshall.
Ay, nang ganun din.